Ah, yay. Ito nga din ah. Ito ganito pre no.
Ah, so, yung kaya.
Panday nga.
So yun mga kabida, ito na po oh. Buhos na muna natin dito. Gagamitin namin yung timba.
Timba.
Uy, ang dami.
Ayan, may ba.
Ayun, babalawan po namin. Hindi, laglagan mo na ba may sa kanya? Hindi lang burak. Yun mga.
Ito naman yung tuyo mo natin.
<laughs> Pwede na yan pag ganyan.
Toyo.
Pa natin.
Hi! <laughs>
Okay na po siya at patuyo-tuyin pa natin ng konti yung...
Hmm.
Wow! Manyaman, manyaman.
Wow, manyaman, manyaman. Pamputo.
Ako na subo po. Para po sa inyo. Hmm.
Wow.
So yun mga kabida, ito na po oh. Buhos na muna natin dito. Gagamitin namin yung timba.
Timba.
Uy, ang dami.
Ayan, may gapo.
Yan, tapos babalawan namin isa-isa mamaya. Oh. <laughs> Pakita natin panggawang thumbnail. Yan, pre. Lapitan mo ng konti. Ito, hindi kasama ako ha. Panggawa ko ng thumbnail. Hindi ko makuha-kuha, ang dami. Ah. Hindi ko makuha.
Madulas yan. Dada ka, mapasugat ka.
Dumudulas. Ah.
You know?
Yan. Pakita mo yung sa baba na pre.
Oo.
Hindi kita yung baba. Oh, yan.
Ayun.
Yan mga kabida, ang dami po.
Ang dami.
Okay, mga mangisda naman kami.
Okay. Ah.
Kukunin na namin yung mga maliliit doon. Okay.
Mabalaw na po. Balaw-balaw.
Ang babalawin na po ni Parang Dennis. Dami po. Yung dalag, baka mamatay pre. Sayang, laki niya.
Jackpot pa tayo.
Oo. Biruin mo mahuli pa yan. Tapos na itong pa pinatuyo.
Mabebenta niya one fifty.
one fifty.
Ang taba niya.
Oo.
Pero siyempre, iulam na lang natin.
Oo.
Dahil,
Yeah. Yung maliliit po niya, pakakula namin. Sige, isa pa pre.
ah, walang pa naman.
Isa pa.
Isa pa.
Ah, yan o.
Ah, oo nga.
Hmm, nagkalat yung isda sa daan, oh.
Sige, tapon na lang natin dito yung maliliit niya.
Oh, yung maliliit dito sa... Hmm. Yan, okay. Oh, anong gagawin natin?
Malaki muna. Tapos yung maliit sabay tapon doon.
Ah, sige.
Para,
Okay. Bisa na natin.
ah, yay. Ito nga din ah. Ito ganito pre no.
Ah, so, yung kaya ni Nanay Kabida, ganyan.
Panday nga.
Hindi. Ito kaya na to.
Yan.
Yung iba, hagis po namin sa patubigan diretso.
Sarap niyan. Yun, doon sa nag-comment po na uh, binabawal yung kuryente, kaya kinukuha namin maliliit.
<laughs>
Nagbubuhos naman po kami sa ilog.
Ah, nagpapakawala kami.
Papawala po kami. Yung isang video po namin, isang alos sampung libo siguro yung ano namin, nabuhos.
<laughs> Nayagis natin ah. Ay, pare, pare, dalag. Pare, pare.
Tsaka isa po po, hindi po bawal dito yung kuryente.
Ay, pare. Ah, fish pan.
Fish pa po kasi to.
Hindi naman kami sa ilog ng yung.
Hindi po kami sa ilog. Sabi niya, kinukuha niya pati maliliit, sabi niya.
Ah. Hmm. Pili-pili, tinor-tinor.
Tinor-tinor, tapos pandaing. Ayun, boy na boy, oh.
Hmm, tulad nito, pakakawala na namin.
Ito, may second life po to.
Darami na yan.
Yun, wala na yun eh.
Oh, ito.
Soso, sosojumin na po yun. Papatay na lang.
Ito kasi kahit konti lang may buhos mo, nanganganak yan.
Oo.
Darami na kagad. Ah.
Yun. Ang dami pala na pare.
Dami. Pwede na yung daing. Ang dami palang good size. Buhos mo kaya?
Hindi, ano yun na lang natin doon.
Ah, buhos.
Ah, uh, yung matira.
Ah, sige.
Yung matira, ano na lang.
Ah, sige. Yung lumabas.
Lumabas.
Mas mara, para mas madali.
Eh, bawal lang din po natin dalag, oh.
<laughs> Ah.
Meron pong, kasi yung mandalag.
Yan. Yan.
Ay, yung, ilan na yung nalagay mo?
Tatlo.
Apat ay. Tatlo malaki yun, di ba? Ayos. Yan, ano, kung sino yung kakawala.
Yung mo. Oo, pwede. Tama. Pati itong biya, pakawala natin.
Para hindi na kami mahirapan.
Isa lang naman. Ito na.
Yan.
Yan, pakawala natin pati yung biya.
Oh, pakawala mo na rin.
Para dumami siya.
Yan, oh. Kung sino po yung makakawala, siyang mabubuhay.
<laughs> Siya yung dadaying namin yung na matitira. Sige, labas.
Ayun, oh. <laughs> Malabas sila, eh.
Lumalabas po. Marami nga, marami nga.
Ayun. Ten kailan yun doon?
Ito si Valentino.
Di pa titima mamaya nga po niyan. Yan po siya ro.
Wala pa.
Ha? Bukas, bukas ng umaga.
Okay. Okay.
Yun, oh. Tayo lumalabas pre, oh.
Mga lumalabas. Kukunin natin yung hindi lalabas, no?
Matitira. <laughs> Ay, matitira.
Uh, baka lumabas lahat. <laughs>
<laughs> Oh, parang nga wala nang ano ah.
Hindi, may lalabas pa rin yan. Gaganyan mo. Sige. Oo. Ken. Ay, ito, tipi maragol na.
Pa pare.
Kita natin.
Ano pa kami, Pete?
Nandagol. Wala natin itong iba sa daan.
Ano, pwede na to, no?
O, sige, pwede na yan. Oh.
Yan po yung natira dito sa ano.
<laughs> Meron pa rin, oh.
Meron pa rin yan. Oh.
Ang ulam. Pandaing.
Ang dahil.
<laughs>
Yun, oh.
Okay.
Oh. Sige, lagay mo dyan.
Pulot, pulot.
Yan lang maliliit. At uh, Mikael, may burak kami Mikael.
Hindi.
Oh, yun mga kabida. Tapos na po mangisda si Parang Dennis yun.
Eh? <laughs> Abo.
Panoorin niyo po sa vlog niya.
At naka pag pakawala pa po kami.
Nagpakawala pa po kami dito sa patubigan.
Oo.
Para may mahuli kami.
Kahit nung
Mahuli kami, mahuli, makahuli yung mga kumpare namin iba, yung mga nangunguryente. Yan na po.
talagang naghahanap buhay sa isda.
Ito po yun. Oo. Lulutuin na namin to. Paros. Sulib sa Kapampangan. Lagyan ng laman niya sa loob. Oh. Wala nang tinatanggal niya, pre.
Meron pa rin yung ano. Tingnan natin kung may ano yun, may kinain.
Oo.
Mamaya na natin maano yun.
Kinuha namin panluto.
Ano ba po?
Gagawin namin adobong tuyo.
Sili. Uy, sarap niya.
Oo. Next nito, magluluto na po tayo. Ayun, babalawan po namin. Isa-isa para malinis. Yung iba, binabras ni Parang Dennis. Yung may lumot. Yan o, dami.
<laughs> Sarap niya.
<laughs> Magluto na po kami nito. Pakuloy lang namin sa tanglad. Kukuha tayo dito.
Panglad.
Tanglad.
Yung isa.
Okay.
Yun.
So yun mga kabida, gigisa na po natin, naimayin po namin ni Bandits yung tulya, ah, tawag ito.
Sulip.
Tulip. O, lalagay na natin kasi masusunog na.
<laughs>
Sabay-sabay na. Yun. Iwasan natin lumakas. Yan.
Uy, nagsalita.
Uy, bango. Ang lakas ng apoy.
Inahan mo nga, inahan mo. Pihitan mo.
Dito natin ng konti. Yan.
<laughs>
Yan. Sarap.
Yun, no?
Lagay na natin to.
Oo.
May video lang. Yan, bilisan lang natin tapos uh, palakasan natin yung isasalita ko pre. Yan. Para matakpan yung boses mo.
Ilagay, ilagay na po yung ano, yung, yung tawag na, tulip. Yun. Sarap niyan.
Yan. Halo-halo. Ang dami pala. Sabi mo, konti lang.
Uh, <clears throat> adobong tulip or baros. Paros ba o baros?
Tulip, tulip din alam ko sa iba yun. Lagyan natin ng paminta. Ba, ayan.
Mas marami pamintas, mas sarap.
Magwala yung mga manok.
Sarap niyan.
Lagay na natin ito. Okay na kahit lumakas.
Ayan.
Okay na pa. Para dire-diretso na yan. Lagyan ko na ito yung lagyan natin.
May sounds na naman po dito sa ano.
Hey! Lumipad.
Sarap niyan.
Ayun, tepa. Patayin tayo kaya.
Hmm. Free sili po kami, oh. Abot lang ni Kabida. Mataas pa po sa amin.
Verde. Verde lang.
Mataas pa po sa amin. Hmm.
Lalagay natin para mas marami sili, mas masarap. Yan. Yan. Wala sauce muna.
Yun.
Habang walang sauce.
Lumakas na naman yung apoy mo natin.
Tabi na yan. Pag ganyan. Wah!
Medyo pakain ng bago. Pakain din yung ano, toyo. Gas ka na.
Pag pumuputok-putok na.
Pag, nag, pag lumabas na yung kanyang mantika, pwede na natin ilagay yung toyo at saka yung suka.
Chef Kabida.
Wala, ibig sabihin no, wala na yung tubig niya. Pwede na to. Lagyan natin ng toyo.
Toyo.
Konting suka, konti lang.
Suka. Konti.
Dahon ng laurel.
Sarap niya.
Malambot na kaya yan. Lagyan natin ng tubig.
Oo, patuloy natin sa tubig para medyo lumambot.
Kuloy muna natin.
Bang pre.
Okay na. Kuloy muna natin.
Kulo, kulo, kulo.
Takpan natin.
Hi! <laughs> Idol TikTok.
Idol TikTok.
Wow. Eh?
Ayun mga kabida. Bali, okay na po siya. At patuyo-tuyin pa natin ng konti. Yung parang mapipirito siya. Yan. Halo-halo lang natin. Maya-maya kakain na tayo. Hmm. Pwedeng pwede oh. Ang sarap. Wow.
Pang resto.
Ang restaurant, ang mahal to.
Restaurant.
Ang mahal sa restaurant to.
Lutong Kapampangan.
Adobong tuyo. Wow! Manyaman, manyaman.
Wow, manyaman, manyaman. Pampu, the best na naman.
Pampulutan.
<laughs> Oo.
Kala ng mga viewers natin ito, lasinggero tayo.
Hindi, hindi po kami
Okay, pwede na to. Wow! Adobo, kain na po tayo.
So ayan mga kabida, bali okay na po itong ating adobong sulip.
Yun.
At uh, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarapan po namin. Sa bigyan niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw at sa aming pangingisda. Uh, lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung pamilya namin, pati na rin po yung aming mga anak. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Kain po tayo.
Kain po tayo. Sabay-sabay na po tayo.
Tara.
Sarap niyan.
Adobo.
Sabay na po kayo.
Yan, may sauce pa tayo. <laughs> Ako na subo po. Para po sa inyo. Mm.
Wow. Mm.
Pwede na.
Pwede, pwede.
Mm. May sasawa po kami dito, suka.
Wow.
Yaman na.
Sarap.
Sarap po mga kabida. Mangan po, mangan.
Kain po tayo.
<laughs> Paras na. <laughs> Maanghang. Pero okay siya. Malambot na.
Mm.
Hindi makunat.
Bata pa kasi yung ano. Pero yung itim, ako na.
Oo na na. Eh, wala tayong sauce. Habang wala sauce. <laughs> Kain tayo kain.
Ayan po.
Para hindi tayo makapirate. Hmm, yaman po. Ah, sabi.
Ba, wala.
<laughs> Yung mga tilapia mga kabida, dinadaing ni Nanay Kabida. Sama yung aming, aking tita.
Pwede man daing, no?
Hmm. Mamaya pag-isipan natin. Hindi na kumuha si din. Pag uh, nadaing na lang. Hmm.
Sarap.
Lumalaban. Sarap.
Sabay-sabay ma kumakagat yung anghang.
Yaman na mga kabida.
Sarap. Ah, yung gusto niyo pong makakain, sulib. P M po. Habang open pa po yung fish pan.
<laughs> Libre lang.
<laughs> Sasamahan po namin kayo.
Libre lang.
Mm.
Napakadali.
Kahit ilang sako, kukunin namin. <laughs>
Ah, sarap.
Tamis pre. Galing mo magluto.
Wow. <clears throat> Lumalaban yun eh. Lumalaban. Hmm. Okay lang makarami. Wala akong problema dito. Hindi ba malakas ang
Hindi. Okay lang yun. Ang tawag nun, yung parang tulya, no?
eh. Pupo, mapapasubo ka.
Mm.
Habang wala sauce. Kain tayo ng kain.
Pag natikman mo, parang ayaw mo na tigilan.
Hmm. Mga sarap. Panalo.
Bagay, kahit may tubig ka, makakahuli naman tayo dun, no?
Hmm.
Kasi medyo sisid pa.
Sisirin mo. Hindi malalim eh.
Hmm.
Mas maganda nga may troll eh.
Hmm.
Sisisid ka. Hmm.
Ba?
Panalo.
Ano yun, pare?
Hmm. Ubusin na natin.
<laughs>
Habang wala sauce, ha? Ang sarap. Ang dami pa doon. Sabi mo, konti lang. Yung laman niya parang taong. Yung laki niya.
Hmm. Uy. Okay.
Ah! Panalo po. Sa lugar niyo po ba, anong tawag dito sa sulib na to? O yung shell na to? Sa amin, sulib ang tawag. Ah, sa ibang lugar, siyempre iba-iba. At anong luto pong ginagawa nyo? Ah, adobo rin ba? <laughs> Or sinasabawan nyo? Dito po kasi ganyan lang. Adobo ang tuyo. Or gagawin mo sisig, lilitin mo siya.
Hmm.
Sarap. Masarap. Kaya Sa inyo po, anong tawag? Comment po kayo. At uh, anong klaseng luto ang ginawa nyo. Yun. Uh, dito na po namin tatapusin yung ating vlog. Pero kapakain na na.
Mm.
At maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa amin. At hanggang dito na lang po yung aming vlog. Ingat po and God bless. Bye-bye!